Yan mga idol, nakapaglinis na tayo. Ayan, malinis na yung mga plastic ng frame na remove na natin. Ayan, flooring. Yes. Ayan. Ito daw po door lock soon kakabit ng door lock. Yun na lang po. Okay na. Pwede na. Kaya nilinis na po natin para makalipat na po tayo. Ayan po. Ito po yung CR. Ayan. Ito yung pinaka-kitchen. May exhaust fan. Malamig po siya kahit hindi tayo mag-fan. Ayan, open lang natin. Ayan po. Yan po yung matatanaw nyo dito. Ayan. Ayun naman po yung school. Ayan. Ayan po, yan. Ayan po yung school. Kaya soon, baka dito yan nakatutok ang live natin. Yes. Dito naman po. Dito. Ang makikita natin. Yan ang magiging ano natin. Sana po, ano po na po tayo para naswertein tayo dito. Para mahakot na yung mga gamit. Yan po. Maraming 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 salamat po kay ano, sa yung mga asawa si Kagawad J. Hanggang dito na lang po mga kalapatids. Maraming maraming salamat po. Ingat po tayo lahat. Bye-bye. God bless. Okay, ito po yung switch. Yan po yung ilaw niya. Ito.
Hanggang dito na lang po mga idol. Maraming maraming salamat po. Ingat po tayong lahat. Bye-bye. God bless.